For me naman, parang there are two misconceptions about me. So first is mayabang din. Every time I bump into a person, lagi nila sinasabi na parang mukha akong mayabang. But then, sa totoo lang, super mahiyain ko lang rin talaga. Na to the point na umiiwas na rin ako sa tao. So, ayun, nakakapagod mag-explain, to be honest, na parang pag sinasabi na, akala ko mayabang ka, ganyan. Tapos ulitin ko na naman na, di bro, ganito, ganito. Parang napapagod lang rin ako kasi ever since yun talaga yung tingin sa akin. And halos rin kayo dito, yun rin yung tingin niya sa akin. So, yeah. Second, yung parang lahat binigay na sa akin ng parents ko, family ko, mayaman, ganyan. So, mukha lang akong mayaman, pero hindi alam ng tao na ever since I was a kid, talagang grinnd ko na talaga yung life ko para maabot kung sino ko ngayon. And I feel like during those times, I was alone, really alone. Learnings, failures, super ako lang mag-isa. So, hindi alam ng tao yun. And tingin nila sa akin, spoiled. Pero, middle child kasi ako. So, never akong nakatanggap ng attention na, I mean, hindi lang much yung attention na binibigay sa akin compared sa mga siblings ko. So, that's why I'm shy rin and di ako sanay sa attention. Ano pa ba? Yeah, ayun. Pinagtrabahuan ko lahat from zero hanggang ngayon na may sarili na akong business. And gusto ko malaman ng tao na super love ko yung family ko. Kahit na, yeah, may mga problems, ganyan. Super priority ko sila ever since. And sila yung reason bakit ako nag-grind. And gusto ko rin malaman ng tao na super bait ko. And nag-care ako sa lahat more than to myself. Yun lang. Thank you.